Ako muna yung nasa loob.
Oo.
Saan?
Ah, tinamaan na, bali na.
Ha?
Tinamaan na. Ah, bagsakan lahat yan eh. Oh.
Mabasag yan lahat.
Oo, eh, talaga eh. Sabi niya eh. Okay lang daw, kahit tap, ano yan. Matigas pa rin, ano? Matigas pa rin.
Oo.
Ito pala, ito kaya takot ako, lumubog ako doon kanina, oh.
<laughs> Eh sir, nalubog din yung operator eh.
Doon, doon, doon. Oo. Malambot na siya. Isa, standby isang alien.
Up!
Alam na! Ano yun? <laughs> Tanda ka dyan! Sige, kunin mo, sandali. Tikwasin mo lang. Kunin natin yung bakal mga trigger. Ano, merienda yan. <laughs> Pag merienda raw yan. Okay, good. Oh, sige. Balot ulit. <laughs> Yun oh. Okay. Yun. Oh, nagkaroon pala siya ng blue, ah, uh, sinkhole. Kasi gawa ng wala pala salo sa ilalim ng mga lupa. Puro buhangin. Yun. Yan si Romeo. Si Jose, medyo pahinga mo na si Jose. Sira yung kanyang alien.
Yun! Lupit!